Okay mga katropa, yan. Dito na yung gamit natin. Ito yung maleta. Siyempre ito yung suman, tsaka yung kapeng barako. Yan yung ating camera bag. <laughs> Siyempre. Ayan, nakakarga na rito. Punta muna tayo ng Gym 1 para sa Inter LGU. Then, mamaya, punta na tayong port. Papunta po ng Puerto Princesa, Palawan para sa Batang Pinoy 2024. Ayan, thank you. Dito na tayo mga North Port.
Nasaan bag mo?
Pare.
Alin? Hindi pala.
Ayan, boarding na tayo, boarding. Papasok na kami dun. Ayan, pipila na. Sakay na tayong barko. Kasama natin si Medic Jeff. Yan. Ayan. Punta na tayong Puerto Princesa. Okay. Go. Nandito na kami sa loob ng 2go. Dito kami sa taas. Rooftop. Ayan. Kakain po tayo hapunan. Haba ng pila mula doon sa third floor. Napakita nyo na yung ticket. Hapunan. Food, ampalaya at saka manok. Okay, good morning, good morning. Dito tayo sa Island Fiesta ng 2go. Kakape muna tayo. Then, mamaya hindi tayo sumayakap. 6 a.m. na ng umaga. Kami nagkakape. Ayan. Stop over kami mamaya ng Coron. Then travel ulit ng Puerto Princesa. Good morning, good morning, good morning. Okay, sumayakap ang almusal. Ayan, tapos na si Coach Dante, at Coach Bon, no? Suman and kape.
Dadaong na tayo ng Coron. Magbababa ng pasahero. Ay, Coron. Down na kami, Coron. Coron, Palawan. Ayan, stop over. Dito sa Coron.
Kala ko tayo bababa.
Ano kang ina-announce, pwede?
Hindi ko lang papayagan, hindi ko lang papayagan ng ano. Player.
In-announce ka? May nag-announce na eh.
Ang galing. Tinamaan daw sa ulo ng binato, ano?
Sino ka nagbabato diyan nagpapareklamo?
Ayan, nakadaong na tayo sa Coron. Stop over na po tayo ng Coron, Palawan. Ayun oh, mga ito nyo, nakita nyo mga nahuli oh. Yun, taas ang kamay. Mga porter. Ayan. Chinecheck po. Okay. Kain tayo ng almusal. Almusal. Ayan, dito tayo sa roof deck. Sabay natin yung mga players ng Batang Pinoy. Pa-practice sila din sa ibabaw. Dami namin kasabay sa biyahe. Dito kami ngayon sa Coron. Port ng Coron. Coron pala. Para magbaba at magsakay ng pasahero ang 2go. Ayan, good morning, good morning, good morning. 8 a.m. po. Mamaya biyahe na ulit. Ayan, naka-port pa rin tayo dito sa Coron. Nag-aantay pa tayo na umalis. Grabe. Isipin nyo kung gaano kalaki ang barko na rin ng 2go Ferry. Ayan. Kaya kaliliit na yung mga close van tanker. Yung mga close van pala. Dito. Ito yung ano, ito kami kataas. Siguro mga ano to, fifth floor. Pag sa building. Ayan, kalaki. <clears throat> Itong 2go Ferry na to. Ayan. Let's go. Ito yung iba't ibang area dito sa taas. Pwede maglaro yung mga bata. Laki nito.
Maganda yung loob na aircon yung mga kwarto. Pero may mga open air din para doon sa mga affordable na accommodation dito sa 2go Ferry. Okay, paalis na kami. Yan, tinataas na yung estribo. Ayan, tawag doon yung landing dock ng barko. Ayan. Malayo na kami sa port ng Coron. Ayan. Okay. Travel ulit kami papuntang Puerto Princesa, Palawan. Thank you, thank you. Oh, update ko na lang ulit kayo sa aming mga dadaanan dito. Ay, mga ano, yung mga taga-Tanauan Mahiluhin, oh, yan, oh, yapos eh, yapos poste. Lakas ang alon. Ayo, ayo, tayo paulaw na rin, may pagupog pa. Wala niyo. Oy, piga-piga yung bakal na yun. Yapos eh. Ay! Yan. 2:30 na. Nasa dagat pa din kami. Estimated time ng arrival namin 7:30. Ayan. Update ko kayo mamaya pag kami nasa Puerto Princesa na. Ayan. Puro dagat na to.
Partner, yung jumbo hotdog. Kaya ko ba to?
Ayan, prepare tayo. Bababa na tayo ng puerto. Dadaong na po tayo, Puerto Princesa. Ayan. After 26 hours. Dito na kami. Ito na po ang ating 2GO Ferry. Nababa na yung mga pasahero. Mamaya-maya kami at sobrang dami talagang pasahero. Grabe oh. Lahat yung mga atleta ng ano, Batang Pinoy. Puerto Princesa, Palawan. Touchdown!